Video mo yung kumamata sa atin. Ngal? Sa Doon ako doon. Di, baso na ako, pare. Magbabaso na ako. Oh. Pare, magbabaso na ako. Oh. Ha? Pare na yan.
Ayun, salamat po. At tara po sa aking last song.
Naka-video pa.
A song from Angeline Quinto. Ay, wait lang daw.
Ba ikaw? Anong taas? Ay, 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 ay.
And once again, happy twenty-fifth anniversary po kay Mister and Missus La Rosa.
Bakit ka? Ayan. Ako nga'y bungi.
And,
Dalawa po kami kakanta, hindi joke.
oh, magduduet po kami.
Nasa pinto na po ako ng gate.
<laughs>
Sa pinto ako ng gate. Pinto, may gate may pinto, hindi. Nung nasa may gate na po ako, ah, tinatawagan po namin ng pansin.
Ay, di kasama ko si Pare Ramel sa ba? Ay, adi, adi kaya rin.
We're calling the attention to the owner or the driver na Everest ba yun?
Aray, yung bungi ka. Ay, ako kaya yan, no?
Ganda. Na kulay blue.
Ayun, eh, tatapon natin sa kanya.
Na may uh, plate number na X S U.
Yan, gwapo naman.
Yung remaining three digits, hindi ko po alam.
Ayan.
Baka po nato po yung owner or driver. May lalabas lang pong uh, friend.
Buhay lang naman ito si Youtube, bahala ka sa buhay mo.
Friend, may lalabas na friend.
Gwapo naman.
May lalabas po kaming kaibigan na may car din.
Sige na nakakanta kita.
Eh, medyo baka magkasagutan po na kaunti lang kasing difference ng ano, distances. Ayan po, ulit. Blue na, e- ay, saan yan nanggaling? <laughs> Blue na Everest, tapos X S U. X S U. Ang hirap i-pronounce. Ayan.
Are, maya maya, kakat pakakantahin natin ito.
Sure, walang problema. By the way po, tanongin mo din si Catherine. Kasi nung kumakain ako kanina, di kasi ako nagbukas ng door, ng car. Bumaba siya ng car.
Patutuin natin sa ita. Sa ita.
Ayan, kung bakit.
Sarah.
Yo.
Ang ganda daw. Tinatanong ko kung ilang taon na ako.
Si, si Cosme.
Ito na yung sumagot mismo. How old are you?
Ilan?
Basic na tanong.
Hulaan niyo kung ilang taon na ako.
Dapat sinabi na na hulaan na natin. Tao, bago na. Ayun.
Pinihan niyo lang, pinihan.
Hindi. O, ilang taon ka? Hulaan natin ah. Yung makakahula, sasamahan dito sa gitna. Yung oportunidad na yan. Kaya presentasyon ayaw yung sumama, tapos ngayon pinapahirapan yung sarili nyo. seventeen! Ah.
Sabihin ako, salamat ah.
seventeen! Itong bata.
Talaga.
Kakailan akong taon? Mais ka. Oh, sige. Tanongin natin, baka, baka daw makalabas ang lumbangan.
Opo! Hindi ka kilala, hindi ka kilala.
Wait lang.
twenty-three! Ako, twenty-three na agad?
Ito. twenty-three. Ay, malakas.
Ay, tanda ko na pala. twenty-three na daw ako.
twenty-three. So, so, ano ibig mo sabihin?
Seryoso? twenty-three? Mukha ba ako twenty-three?
Kung pinag-usapan kang twenty-three, yung bababa thirty-four, gano'n.
<laughs> Grabe naman kayo.
Ano ito? O, ilang taon, sabi?
Mukha ba talaga akong twenty-three years old?
nineteen.
nineteen? Ay, salamat kuya.
nineteen. Pero yung totoo, alamin natin kung ilang taon ka.
nineteen na pala. Eh, twenty-one na po ako.
Oh!